What's up mga kayo? So ngayong araw na naman ay panibagong vlog. At ayun, nakatapos na kaming umarya dyan. At syempre hinihila na po namin yung lambat. At hindi namin alam kung naabot ba yung isda. Pero sabi nung busero, naabot daw. So ayun, na hihila na sila. So tayo dyan ay di pa masyadong humihila kasi nga ay wala pa masyadong hinihil. So yon, uh, bali ipapas forward na natin. So dito na tayo sa malapit na natin makita yung dami ng isda na inabot ng ating pag-arya. So ayan, malapit na po yung isda. Bali, ano na yan? Yun na yung pinakabulsa-bulsa ng pangulong natin. Yan. Mabilis na hinihila yung mga lambat para maangat na kagad. Tapos yung huli namin dyan ay ano, puro tulingan. Ayan na po, inihila na ng mga kasama natin dyan. So dito ako pumisto sa taas para kitang-kita talaga. Okay din sana kung sa baba, pero mas pinili ko dito sa taas para kita talaga sila lahat. So si Tito pala yung naka sky blue na damit niya, no, sa harapan. Yun, sa gitna. Siya yan. Siya yung may-ari ng pangulong. At ayun, si Junel, yung malaking katawan na nakasando na jersey. Siya mamaya yung magsasalok dyan ng isda. So ayan na, kitang-kita nyo naman po yung isda tumatalon sa saya. Ayan na. So pupisto na yung mga nakapang ano dyan sa pagsalok ng isda. Ayun na, si Junel. So yun, tulingan po yung huli natin dyan.
Bale, yung video na yan ay matagal na, bale di pa na-upload, ngayon lang na-upload kasi nga busy. So ayan na po, sinasalok na. Kita-kita nyo naman kung gaano ka lalaki yung mga tulingan. Bali, pangalawang area na namin ito. At sa pangalawang area ay nakaswerte tayo. So ayan po yung blessings na nahuli namin sa buwan ng January. Tulingan agad. Masaya na naman tayo kasi meron tayong nahuling isda. At meron na naman tayong party. Kahit konti, at least meron. Ayan na. Sinasalok na nila. Nilalagay nila yan sa banyera pag mga ganyang karami lang. Pero kung marami na talaga, sa bodega namin ano, nilalagay yung mga isda. Depende sa dami. Kaya dyan na namin nilagay sa banyera. Yun. Eh! Kaya. <laughs> Ikaw ba?
Bumuya na, bumuya. Bumuya na.
So yun, malapit na kaming matapos dyan sa
Hindi na mahalata.
pagsalok ng isda.
Hanggang dito lang muna yung vlog natin. Salamat sa mga viewers na patuloy na nanonood ng videos natin. At sa mga bago pa ay suportahan nyo po ako sa aking YouTube channel dahil maliit pa lang po yung YouTube channel natin.
Isa. Apat. Box.
At wala pa tayong sahod sa YouTube. So, God bless.
Kaya dyan mo mga ayo. <laughs> Mga ayo. <laughs> Mga ayo. <laughs> Oh, ano masasabi mo? Kaya. <laughs> Tapos na po, tapos na, tapos na po. Pauwi na kami.